So ayan, good morning guys. Uh, pupunta tayo ngayon ng ano, uh, Bel Cruz Lupi. So ayan, magandang umaga po sa inyong lahat at shoutout po sa lahat ng taga ano, Bel Cruz Lupi. At uh, shoutout din po pala sa nag-request ng ano, ng biyahe natin ngayon na ano, uh, mapasyalan yung Bel Cruz Lupi. So ayan, bago ang lahat, batiin ko lang muna po kayo ng ano, magandang umaga at maraming salamat po sa lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos, lalo na sa mga nagpo-follow po sa ating Facebook page. So ayan, ito na yung bungad ng Bel Cruz. Ano, baba tayo. So ayan, first time kong papasok ng Bel Cruz Lupi, lalo na nakamotor. <laughs> So ayun, shoutout po sa lahat ng taga Bel Cruz Lupi. So ayan, maraming maraming salamat po pala dun sa lahat na nakapanood ng mga nakaraang ano natin, vlog natin. Yun, sana wag po kayong magsawang ano, suportahan po yung mga content natin. So ayan, sana napapasaya ko po kayo kahit sa mga munting video na pinopost natin, ano po. So ayan, uh, ito na, pababa na tayo ng Bel Cruz, punta tayo ng sentro. So ayan. Ah, ang kabaliktaran lang nito sa Kabutagan, yung Kabutagan paakyat pagpasok. Tapos ito naman, pababa pagpasok. Same ng sa ano, Tanauan Lupi. So ayan, shoutout po pala sa lahat ng taga Lupi. So ikot lang tayo dito sa Bel Cruz, tapos balik tayo dun sa highway. O pwede naman natin ano, uh, tagusin na sa Colacling. Tagusan na to na sa Colacling eh. Pero tingnan pa rin natin kung saan mas maganda ang daan. So ayan. Wala pa ako masyadong nakikitang tao. Sa may school siguro. Hindi ko lang alam kung sa, sa may saan dito ang school. Ah, ito na pala. School. Bel Cruz Elementary School. So yun, shoutout po sa ano, mga teacher, principal at sa mga estudyante ng Bel Cruz Elementary School. So ayan, nakaraan ako dito dati pero nakatrak kami. Pero ito naman yung first time kong pumasok na nakamotor. So ayun, tingnan natin kung ano, saan mas magandang dumaan. Plaza ng Bel Cruz. So ayun, shoutout po sa mga nadadaanan natin. Sana po mapanood nyo rin yung video na to. Comment down below na lang po kayo kung makikita nyo man ako na dumaan. So ayan. Colacling na yata to eh.
Colacling na siguro to. <laughs> Pagka ano, babalik na tayo. Oh, Colacling na nga to. So ayan, di ba ang bilis lang pasadahan ng Bel Cruz. Nandito na yung lumang simbahan ng ano. Nandito na yung lumang simbahan ng Colacling. Ayan, babalik na tayo. Teka, tingnan ko lang doon sa dulo. Pero hindi ko pa sigurado kung Colacling na to. Ay, yan. Pag lumiban tayo dyan, Colacling na yan. So, babalik na tayo. Kasi Bel Cruz yung usapan natin eh. Ayan o, may ano, may tulay ng train. Ayan o. Lapit tayo. Hmm. Release na yung katabi nito eh. So ayan, shoutout po sa lahat ng taga Bel Cruz Lupi. <laughs> Sana mapanood niyo yung ano, video na to. Bel Cruz pa pala to. So sorry. Ayan, babalik tayo dun sa ano, kung saan tayo pumasok. Tapos, punta na tayo sa next destination natin. Ayan o. May isa pang papasok pero hindi ko alam kung saan papunta yun eh. Pero ano lang naman tayo, sentro lang naman tayo. So ayan, kaway-kaway na lang kayo kung makita nyo man ako. Yun oh. Kasi hindi ko alam kung saan papunta yun eh. <laughs> Anyways, ah, basta sentro lang ang usapan, dito lang po tayo. So ayun siya, nag, sa nag-request po ng Bel Cruz Lupi. So ayan, ito na yung itsura ng Bel Cruz Lupi. Yan naman siya. Yung plaza. Ayan, mauna na tayo sa pot. Pot. Yun, magsusundo yata sila ng mga estudyante nila, mga anak nila. Yun, good morning po.
Ayan oh. Bel Cruz Elementary School, yung mga bata oh. Naglalaro sa labas. Siguro recess nila ngayon. <laughs> So again, ayun, uh, shoutout po sa lahat ng taga Bel Cruz Lupi. Comment down below na lang po kayo kung sakaling mapanood nyo man tong video na to. Nakita nyo akong dumaan. So ayan, comment na lang po kayo dyan sa comment section. Nagbabasa po tayo ng comments, nagre-reply din tayo. So ayun, once again, pasalamatan ko lang din po ulit yung lahat na nagko-comment, nagla-like, and nag-share ng ating mga videos. At sa mga nakakapanood po nito na hindi pa naka-follow, maglalambing lang po. Baka sakaling mai-follow nyo rin po ako para mas updated po kayo sa mga susunod na ipopost ko po ng mga video. So ayan. O kung sakali man napanood nyo to, i-mention nyo na yung mga nakakilala nyo na ano, na nadaanan natin. <laughs> Mga ano, yung sinasabi nila na nahagip ng camera. Ayun, magandang araw po sa inyo, madam. So ayan, pabalik na tayo ng highway, akyat na tayo. So ayan, muli, uh, nandito na lang po yung vlog natin from ano, Bel Cruz Lupi. So ayun, ah, uh, yan, kita, kita-kita na lang po tayo sa ano, sa next vlog. At maraming salamat po.